So what's up mga ka-idol, no? Ito yung ating pamain sa paglalaot. At syempre, pupunta na tayo sa ating lalautan. Try ko dito mga idol kung maganda yan pamain ng mga idol, oh, bulating baybayin. Siyempre, kabit na natin. Lagyan na natin ng pain. Tingnan nyo mga idol kung paano ako magpain. Simpleng pamain lang yan mga idol. Kung meron sa inyong ganyan, kung hukay kayo, tapos pain nyo sa isda. Grabe yan mga idol, kung kainin ng mga isda. Bulating baybayin kasi ang tawag sa amin yan. Iba kasi yan sa mga bulating lupa, yung walang paa yan, may maraming paa yan mga idol. Kaya mga idol, oh, gumagalaw pa oh. Siyempre, hulog na natin. Nang baka tayo makarami. Hulog. Up. Ano kaya to? Uy, ano kaya to? Uy, bantay butbut. Kung tawagan sa amon, bantay butbut. Pa-comment lang idol kung anong tawag sa inyong mga isdang ganyan. Siyempre, pain ulit tayo, no? Pain ulit tayo. Pain. Yan, laglag na naman. Laglag na. Uy! Ano naman kaya to? Uy! Uy, baklid! Baklid yan, idol, mga idol. Baklid sa amin. Baklid yan. Up. Painan yung isa. So, wala nang pain. Painan natin. Yan, yan oh, bulate oh. Tingnan nyo mga idol, bulate yan. Painan natin. Yan. Tapos pagkatapos pain, hulog ulit. Hulog naman natin. Uy! Sanit agad. Ano kaya to? Ano kaya to? Uy, up. Pati mo naman, Brad. Uy, punong. Yan ang grabe kumain mga idol pag hapon na. Mga 4 to 5. Grabe kumain yung isda na yan. Laglag ulit. Kahit medyo alanganin yung pain. Uy, uy. Ano kaya to? Medyo mabigat, mahirap-hirapan ako dito ah. Oh, tingnan natin kung ano. Tingnan natin. Ano kaya to? Uy, punong tsakala ba yan? Lambing, swerte naman. Punong tsakala ba yan? Nakadalawa. Ang tigas pang tanggalin. Bilisan mo. At na ngayon may kain. Baka mawala. Oh, tanggalin yung isa. Tanggalin natin. Oh, tigas talaga ng labayan eh. Yan talaga pinakamahirap. Labayan. Tatagalan si Kabraro ah. Painan natin yung isa. Painan. Painan naman natin. Tapos yung isa pa pala, wala nang pain. Painan ulit. Yan. Painan ulit yung isa. Up. Hulog na naman. Hulog na naman. Uy, sanit agad ah. Sanit agad. Ano na kumain? Uy, bantay bot-bot ulit. Masarap sa sabaw yan. Mga ganyang isda, yung isdang bato, napakalasa.
Op. Dalawang taga pa talagang nilunok. Grabe naman ka, ano nito, swapang nitong isda na to. Dalawang taga pa talaga, lunok na lunok yung isa. Nahirapan tuloy ako. Op. Hulog mo na yan, brother. Uy, sanit agad ah. Sanit agad. Ano kaya yan? Aroy, tiki-tiki. Maganda lang yan sa kilaw. Pero okay na yan, kilaw na yan. Kilaw na yan. Paon na naman natin ulit. Paon, yan. Painan ulit. Uy! Ano naman kaya to? Ano naman kaya to? Uy, punong. Sana all. Sana all. Hulog na ulit. Hulog. Hulog natin. Hulog natin. Ang tagal makahulog. Medyo may kalaliman konti. Op. Bantay, bantay. Uy! Biglang humila. Biglang humila. Angat nga natin. Patingin nga natin sa mga idol. Uy, tiki-tiki ulit. Talaga makakakilaw ako nito ah. Makakakilaw ako nito. Op, yan. Nagkagumok-gumok na. Yan na tuloy. Op, painan. Pain naman. Uy! Sanit na naman. Ano naman kaya to? Tingnan naman natin, nataga pa sa pantalon. Uy, yan ang pinakamasarap, solid. Kung tawagin sa amin, kulisan. Solid na isda, mamahalin. Uy, sanit agad ah. Maganda talaga ang spot dito ah. Patingin mo, Brad. Huwag mong tago. Ay, pinasok mo siguro ni brother yan. Hindi mapakita. O, natigasan kasi, oh, nahihirapan. Ay, hindi pinakita. Yung pain lang pinakita. Sayang, ano kayang isda yun? Ah, painan ulit. Pain. Painan natin. Uy! Ano naman kaya to? Ano na naman kaya? Oh, patingin mo, brother. Uy! Di ko kilalang isda yan kung ano yan. Ano bang isda yan? Di ko kilala yan. Tapon natin yan, bitawan natin. Huwag na natin patayin. Hindi nakakain yan. Baka tayo'y malason. Hindi natin kilalang isda yan. Minsan lang yan magpakita. Uy, sanit agad oh. Talaga may kain talaga dito ah. Oh, patingin nga. Uy, lambing na naman. Baraka tsaka punong. Grabe naman yan, Brad. Swerte mo naman. Siyempre, tapos na tayo. Ipapakita na natin ang ating kuha kung gaano karami ang ating huli. Ayun, may nakita ba kayong isa dyan? Meron diyang hindi nakakain. Kung malalaman nyo, meron diyang isang hindi nakakain. Ayun, oh. Grabe talagang buenas ngayong araw. Napakaswerte. Kaya maraming salamat guys. Pag-comment, share, follow na lang din. Salamat guys.